Mga idol, samahan niyo akong bili ng saging. Nga pala sa mga nakakakilala sa akin, mga kasamahan ko na dating nakatira dito sa Zamboanga, tapos ngayon is nasa ibang lugar na sila, like Manila, like other country. Wow, other country. Yan, like other country. Huwag kayong mag-alala. Ipapasyal ko kayo sa Zamboanga Town para makita nyo naman kung ano yung nangyayari ngayon sa town dito sa Pueblo. Bago tayo bibili ng saging, papasyal ko muna kayo sa town. Yan. Bali ngayon, doon tayo dadaan sa may Nunez para hindi masyadong traffic. Ito pala is ito yung old highway ng D1. Old highway ba? Basta old highway. So, biyahe na tayo. 145. Tingnan nyo naman. Dumating yung pagkatanga. Nakalimutan ko palang isaksak yung headset, earphone o mic pala. Kaya, di ko alam kung narinig niyo lahat yung sinabi ko. Pero okay lang yan. Tatakbo na naman tayo. The rain is coming.
Yan. So mga idol, ito pala yung crossing, doon yung KCC banda. Yan. Hindi ko pa talaga kayo masyadong maano ngayon, ma-shopping kahit saan saan dahil medyo alanganin tayo sa oras ngayon and masama pa yung panahon. Chill ride na lang muna tayo mga idol ah. Chill ride lang muna. Tignan niyo yung signal light ko. Signal light ko, signal light ng Motorstar and yung auto. Halos magkasabay. Ako, umuulan na. Umuulan na, umuulan na, umuulan na, umuulan na, umuulan na. Shit. Yan, malapit na. Yan, malapit na. Kami na naman, kami na naman. Yes, yes, yes. Sign na yan, sign. Sign na yan. Kami na, kami na, kami na, na, na. Kami na, kami na, kami na, na, na. Kami na, kami na, kami na naman. Yes. Tayo na mga idol. Dahan-dahan na tayo sa pagmamaneho dahil it's our turn.
Dito walang ulan. So papunta pa pala yung ulan. Papunta pa lang yung ulan. Yun yung totoong salita. <laughs> Muntik na. Buti na lang medyo ano tayo. Tawag nito. May pagka konting ranas na sa pagmamaneho. May konting background. Yan mga idol. So dito na tayo sa may bandang Ateneo. Yan. Yan. Mga idol, ito yung itsura ng Zamboanga. Ito pala. Yung ano pala, yung dating Mindpro, ngayon ginawa na palang, ito yung ano, katedral. Ito yung ano, yung dating Mindpro, ngayon ginawa ng SM Mall, City Mall, SM City Mindpro. Yan. Soon mga idol, this November 27 yung grand opening niyan. Ewan ko na lang, sobrang daming tao niyan. Yan, ikot pa tayo, doon tayo banda. Straight lang muna tayo, mga frontliners. Shout out sa inyo mga frontliners. Yan. Nga pala, ito yung ano, Southway. Ay, straight na lang muna tayo. Straight, straight. Para makita niyo talaga yung Southway. Yan. Yan yung Plaza Pershing, wala talaga masyadong tao.
Tapos mga idol, yan. Ito na yung Southway. The Southway. Yan yung Southway. Konti-konti na lang yung tao, pero medyo marami pa rin. Nako. Tapos ayun yung ano, tawag nun. Yun yung gateway. Yan. Gateway yan. Red ribbon. Yan. Tawid muna kayo. Punta tayo ng ano mga idol, daan muna tayo sa may Boulevard. Para makita nyo naman kung ano na yung itsura ng Boulevard ngayon. Uy. Talagang Pilipina. Tumingin talaga siya mga idol para makita lang yun. Yan, you're gonna turn right. Bakit mo tinatapon yung face shield mo? Okay mga idol, i-update ko lang kayo pag nandun na tayo sa may Boulevard. Yan mga idol, dito na tayo banda sa may Boulevard. Yan.
Oops! Idol, stop muna tayo dahil sobrang lakas ng ulan. Ayan mga idol, pasilong muna tayo. Ang lakas ng ulan. Ligo muna si Tortor. Ayan mga idol. Huminto na yung ulan. Check muna natin yung U-box natin. Ayan. Ayan. Yan yung U-box natin. Sobrang daming laman. Shout out nga pala sa mga riders na sobrang daming laman yung U-box. <clears throat> Ayan. So tara mga idol. Bibili na tayo ng bibili na tayo ng saging.
Yan mga idol, nandito na tayo sa Canelar.
Uy! Camaro! Dapat nasa disiplina tayo mga idol. Yan mga idol, it's our turn!
So dito na tayo. Yan, ito na yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Ito yung tunda ni nanay. Yan. Halit. Nay tundan. Tundan man ino. <laughs> Ngutana ba yun? Pilay kilo? Sila ito. Kani, add ni. Idugang. Pila tanan? Pila? 50? 50 piso. Yan. Kakaiba yung packet natin. Thank you. Ha? Sugangin na lang kay kulyanan pa kumuli. Salamat. Okay na. 50 mga tanan. Ah. Yan mga idol, tapos na tayong bumili ng saging.